Pinagpalang araw sa inyo mga bata! Welcome sa Shepherd's Kids Identity. Sa araw na ito may bagong Bible story na naman tayong matututunan. Kaya paalala ni Teacher Ems, umupo, makinig at tumingin sa inyong mga screen para marami kayong matutunan. Ang ating aralin sa araw na ito ay pinamagatang Chariot of Fire. Ito ay patungkol kila Elijah at Elisha. Ito ay iikot sa Power of God. Paano kaya natunghayan ni Elijah at Elisha ang kapangyarihan ng Diyos? Bago tayo dumako sa ating Bible story, may tanong muna ako sa inyo. Sino na sa inyo ang nakasaksi ng himala? Yung sitwasyon na akala nyo imposible mangyari pero nangyari pala. Makinig mga bata, sa ating kwento ngayon, may mga tao na nakasaksi sa kapangyarihan ng Diyos. Ito ay ang mga himala na ginawa ng Diyos. Kids, ating pakinggan ang kwento ngayon kung paano nasaksihan ng mga tauhan at ano ang mahalagang bahagi na matututunan natin sa ating kwento. Ang ating Bible story ay makikita natin sa Biblia sa Ikalawang Mga Hari, Kabanata 2, talata 1 hanggang 13 o 2 King chapter 2 verses 1 to 13. Dumating ang oras na si Elias ay kailangan ng kunin ni Yahweh sa pamamagitan ng ipo-ipo. Noon ay naglalakad sila ni Eliseo buhat sa Gilgal. Sinabi ni Elias, "Maiwan ka na rito at ako'y pinapapunta ni Yahweh sa Bethel." Ngunit sinabi ni Eliseo, "Saksi si Yahweh, ang Diyos na buhay, hanggang buhay ka, hindi ako hihiwalay sa iyo." At magkasama silang pumunta sa Bethel. Sinalubong sila ng mga propeta roon at tinanong nila si Eliseo, "Alam mo ba, ang Panginoon mo'y kukunin na ngayon ni Yahweh?" "Alam ko, kaya huwag na kayong maingay," sagot niya. Sinabi ni Elias, "Eliseo, maiwan ka na sana rito sapagkat pinapapunta ako ni Yahweh sa Jericho." Ngunit sinabi niya, "Saksi si Yahweh, ang Diyos na buhay, hanggang buhay ka, hindi ako hihiwalay sa iyo." Kaya nagpunta silang dalawa sa Jericho. Pagdating doon, si Eliseo ay nilapitan ng pangkat ng mga propetang taga roon at tinanong, "Alam mo ba, ang Panginoon mo'y kukunin na ngayon ni Yahweh?" "Alam ko, huwag na kayong maingay," sagot niya. Sinabi muli ni Elias kay Eliseo, "Maiwan ka na rito sapagkat pinapapunta ako ni Yahweh sa Jordan." Ngunit sinabi niya, "Saksi si Yahweh, ang Diyos na buhay, hanggang buhay ka, hindi ako hihiwalay sa iyo." At nagpatuloy sila ng paglakad. Sinundan sila ng 50 propeta at sila'y tinanaw sa di kalayuan nang sila'y tumigil sa tabi ng ilog Jordan. Hinubad ni Elias ang kanyang balabal at inihampas sa tubig. Nahawi ang tubig at sila'y tumawid sa tuyong lupa. Pagkatawid nila, sinabi ni Elias, "Sabihin mo sa akin kung ano ang ibig mong gawin ko para sa iyo bago ako kunin." Sumagot si Eliseo, "Kung maaari, ipamana ninyo sa akin ang dalawang bahagi ng inyong kapangyarihan." Sinabi ni Elias, "Mabigat ang hinihingi mo. Gayunman, kapag nakita mo akong kinuha, mangyayari ang kahilingan mo. Kapag hindi, hindi mo makakamit ang hinihingi mo." Patuloy silang nag-uusap habang naglalakad. Walang anoy-anoy, pumagitna sa kanilang isang karwaheng apoy na hila ng mga kabayong apoy. Nagkahiwalay sila at si Elias ay inakyat sa langit sa pamamagitan ng ipo-ipo. Kitang-kita ito ni Eliseo. Kaya't napasigaw siya, "Ama ko, ama ko, magiting na tagapagtanggol ng Israel!" At nawala na sa paningin niya si Elias. Doon nagtatapos ang ating kwento. Ngayon mga bata, ating alamin ang ibig sabihin ng Chariot of Fire or karwaheng apoy. Ito ay karwaheng apoy na hila ng mga kabayong apoy na sumisimbolo sa kapangyarihan o kaluwalhatian ng Diyos. Ito rin ang sasakyang ginamit para isakay si Propeta Elias patungo sa paraiso. Ayan mga bata, tayo may masasaksihan din tayong mga kapangyarihan at himala ng Diyos. Kaya mga bata, makinig ng mabuti kasi dapat meron tayong tamang pagtugon bilang saksi sa kapangyarihan ng Diyos. Ngayon mga bata, ang unang tamang pagtugon bilang saksi sa kapangyarihan ng Diyos ay patuloy ang pagsunod. Narinig natin sa ating kwento kanina na kahit na gustong iwanan ni Elias si Eliseo sa mga lugar na kanilang pinuntahan, patuloy pa rin siyang sumunod. Si Eliseo ay tinawag ng Diyos bilang maging successor o susunod kay Elias bilang tagapaglingkod ng Diyos. Kahit na alam ni Eliseo na mawawala na ang kanyang leader na si Elias, ay patuloy pa rin siyang sumusunod dito dahil alam niya na iyon ang nais ng Diyos sa kanyang gawin.
Pangalawa, hilingin ang kapangyarihan. Hiniling ni Eliseo ang dalawang bahagi ng kapangyarihan ni Elias. Alam niyo ba mga bata, hindi dahil makapangyarihan si Elias, kundi alam niya na ito ay galing sa Diyos at ginagamit lang ang kanyang leader upang maipakita ang kapangyarihan ng Diyos sapagkat si Elias ay nagpakita ng himala sa mga tao pero siya ay nanatiling mapagpakumbaba at pinupuri ang Diyos. Hiniling ito ni Eliseo upang siya rin ay gamitin ng Diyos upang maipakita ang kapangyarihan at kadakilaan ng Diyos sa pamamagitan niya. Pangatlong tamang pagtugon, tumawag sa Diyos. Tumawag si Eliseo sa Diyos nang masaksihan niya ang kapangyarihan at himala na pinamalas ng Diyos. Siya ay tumawag sa Diyos dahil nais niya na makasama rin ng Diyos katulad ng pagsama ng Diyos kay Elias. Bagamat may lungkot na nararamdaman si Eliseo, siya ay tumawag pa rin sa Diyos. Kahit na anong himala o kapangyarihan ng Diyos ang inyong makita o maranasan, patuloy pa rin ang pagtawag dapat natin sa Diyos at siya ay papurihan sa kanyang mga gawa. Tandaan mga bata ang tamang pagtugon bilang saksi sa kapangyarihan ng Diyos. Patuloy ang pagsunod, hilingin ang kapangyarihan at tumawag sa Diyos. Alam niyo ba mga bata, ang bawat tao ay may kanya-kanyang pagkakatawag ang Diyos. May mga kapangyarihan na nais tayo makamit katulad ni Eliseo. Ngunit, si Eliseo ay naging hangarin niya ay mabigyan kaluwalhatian ng Diyos sa pamamagitan niya. Kaya huwag ipagmamalaki ang dakilang kakayahan na ipinagkaloob ng Diyos sa inyo. Kailangan nating magpakumbaba para ipakita na ang Diyos ang gumawa sa pamamagitan natin. Si Elias rin ay nagpakita ng maraming himala sa mga tao, ngunit hindi siya kailanman naging mayabang, sapagkat ang nais lamang niya ay ang pangalan ng Diyos ang luwalhatiin. Alam din ni Eliseo na ang Diyos ang gumawa ng kamanghamanghang himalang nakita niya, hindi ang balabal o kahit ano paman. Ngunit mga bata, paano nga ba natin maipapakita ang kapangyarihan at himala ng Diyos sa pamamagitan natin? Makinig ng mabuti. Ang kapangyarihan ng Diyos ay hindi lamang tungkol sa mga himala sa kwento ngayon. Siyempre, isang himala na ang imposible ay maaaring mangyari sa harap mismo ng ating mga mata. Ngunit alam mo ba na ang pagmamahal sa ating mga kaibigan at paglilingkod sa ating kapwa sa ating buhay ay isa ring himala araw-araw? Ang mapagmahal na pusong iyon ay isa ring kamangha-manghangang kapangyarihan ng Diyos. Ang pusong iyon ay dapat ding ibigay sa atin ng Diyos upang tayo ay tunay na magpakita ng pagmamahal sa kapwa. Kaya hilingin ang pusong mapagmahal mga bata.
Dahil ang lahat ng kapangyarihang ito ay galing sa Diyos. Tandaan, ang mga nabubuhay para sa kaluwalhatian ng Diyos ay hindi lamang nabubuhay para sa kanyang sarili. Ito ay para sa kaluwalhatian ng Diyos na pangalagaan ng ating kapwa sa paligid natin. Kaya mga bata, manalangin tayo lagi na gamitin tayo ng Diyos upang maisakatuparan ang kanyang kaluwalhatian at mapagpasalamat sa Diyos para sa araw-araw na himala na ipinapakita niya sa ating buhay. Palaging papurihan ang Diyos sa ating buhay. Doon nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Sana marami kayong natutunan mga bata. Makinig muli sa susunod na linggo. See you next week mga bata. Bye-bye! Mag-ingat kayo palagi!